Hi guys, tara na sa Cocochi Beach Club PH. Dito lang yan sa Siruma, Camarines Sur.
Dito
Alam nyo ba, nakikita ko lang to sa mga nagmumoto vlog at sa mga ibang vlogger, kaya ito napuntahan ko na ngayon. Grabe, sobrang ganda pala dito sa Siruma. Sobrang daming resorts dito guys, kaya lang din mamimili. Pero ito yung pinakamalapit na napuntahan namin sa Cocochi Beach Club. Yung entrance pala dito guys, 150. And kapag mag-overnight kayo, 180. And meron ditong warning guys, may meron siyang mga jellyfish. Pero meron naman ditong net, kaya maiiwasan yung mga jellyfish. And kapag meron nangyari sa inyo or nakagat kayo ng jellyfish or nahawakan nyo or nadampian kayo, ready ready naman ang mga staff dito. Tingnan nyo naman yung view guys, sobrang ganda. Para talaga namin to inarkila dahil kami lang talaga yung tao dito halos. Dahil sabi ko nga kanina, sa sobrang daming beach dito, kayo na lang talaga mamimili dito, pero puro white sand naman siya.
Sobrang ganda dito guys. Ito.
Saka yung resort na to guys, sa pang Instagrammable talaga siya. Kapag naglo-low tide naman, ayan, meron kayong makikitang sandbar dyan. Ang nagustuhan ko dito guys, ay hindi maalon dito. Kaya sa mga nagbabalak dyan mag-Bicol, ayan, puntahan nyo tong Siruma na to. Hindi hindi kayo dito magsisisi guys, promise. Medyo malayo-layo lang yung biyahe nyo dito. Mawawala naman yung pagod nyo dito guys kasi sobrang worth it na mga kapaligiran. As in, mawawala yung mga bagot nyo dahil sobrang ganda talaga ng mga view dito. Maraming puno, magaganda yung view, sariwang hangin. Kaya tapos na rin sila magluto, sila ate. At ayan na nga guys, magkakainan na rin kami. Ayan nga pala yung kakainin ko, yung inihaw na liempo. Dahil hindi hindi talaga yung mawawala pag nasa beach ka. Yung mga inihaw na liempo, tilapia, ayan. Dapat talaga mag-overnight kami dito para sulit naman. Pero yun nga talaga hindi pwede kasi may trabaho yung ate ko kinabukasan. Syempre guys, kapag meron pang time, babalik-balikan ko talaga to dahil sobrang ganda talaga dito.